Hello mga kamanay! Ako nga po pala si Sheryl Diana Poliquit at isa po akong Philippine Domestic Helper na nagtatrabaho habang nag-aaral dito sa bansang Kuwait. Ang video na ito ay makikita ninyo kung gaano ko kinulit ang mga pusa ng kapitbahay namin. Sana all! <laughs> Ito pala ang mga kaganapan sa tuwing ako ay lumalabas at nagtatapon ng basura. At kaya po ako natatagalan na umakyat ng dahil po nakikipaglaro muna ako sa mga kaibigan kong pusa. <laughs> Eh kasi naman ito na lang ang natira kong mga kaibigan. Mabuti pa ang mga kaibigan kong pusa ay hindi nagmamarites. <laughs> At kahit pa magmaritesan sila, eh wala akong pakialam kasi hindi ko naman sila naintindihan. <laughs> At ito din ang pinakagusto ko ng mga kaibigan ko na mga hayop dahil hindi nila alam na nililibak ko din sila. <laughs> Kaya po mga kamanay, mas mabuti pang kaibiganin ninyo at mahalin ninyo ang mga hayop. <laughs> Hindi hayop na ugali ng isang tao, kundi ang mga hayop na mga alaga nating pusa. At hindi lang mga pusa, kundi aso, ibon, at ano pa bang mga hayop na minamahal nating mga tao, diba? Sana all mga kamanay! <laughs> Hindi naman ako ganoon kayaman, ngunit naiintindihan ko at naramdaman ko din kung ano ang naramdaman ng mga hayop. Dahil alam ninyo, sila din ay likha ng Diyos at kasama sila sa, bu- sa buhay natin at naging part din sila sa paglikha ng mundo. Kaya huwag po natin silang saktan dahil may buhay din po yan. Paano naman kaya kung tayo ay maging pusa in the future? <laughs>
Meow. Meow, meow. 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 Meow, meow. Rabo ni siya. Rabo garaba. Meow. Meow, meow. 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 Meow, meow. Dito ko eh. Meow. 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 Ano sa pakialam sa akin? Meow. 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 Hindi tingnan ninyo. Meow. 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 Meow.
O diba? Narinig na ninyo na ganyan po kami nagmamaritisan ng mga kaibigan ko. <laughs> Kung ako nga ang papipiliin mga kamanay, mas gusto ko pang alagaan at asikasuhin ang mga hayop kaysa naman sa mga taong may mga puso nga pero ugaling hayop. <laughs> Samantalang itong mga kaibigan ko, sila ay mga hayop pero ang puso nila ay puso ng tao, mga kamanay. <laughs> Nakausap ko na din po pala mga kamanay ang mga nag-aalaga ng pusa na ito. At sila po ay tinapon na at hinahayaan na lang sa labas. <laughs> Kung ako man ang naging amo nila ay hindi ko ito gagawin dahil mas mabuti pang itapon mo ang mga tao, wag lang ang hayop. <laughs> Kung sa kadahilanan na mas mabuti pang pakisamahan ang mga hayop kaysa sa mga tao na may mga utak nga pero may mga puso naman at kaluluwa na mga hayop. <laughs> Kaya talaga mahal na mahal ko talaga ang mga hayop, mga kamanay. O tingnan nyo, sa pagmamahal ko, naging ina na din ako nila.
Oh, oh, what happened?
<laughs> At ayan na po, lumalabas na ang maliit kong kaibigan na si Kuting, mga kamanay.
Oh, meow, meow. Meow, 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 meow. Meow, meow. Mm. What? What happened?
<laughs> Ang cute kaya ni Kuting, mga kamanay.
Meow. You're so cute. Uh, ah, sit, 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 okay, sit, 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 sit.
At natutuwa talaga ako na makipaglaro sa kanila at makipagkwentuhan at makipagharutan, mga kamanay.
<laughs> Uh, there you go. Meow, meow. Meow, meow, meow,
<laughs> Kasi naman kung tao ang kakausapin ninyo ay naku po, mag-aaway lang kayo.
meow,
Kasi merong mga tao talaga na hindi mo alam at maintindihan ang mga ugali.
meow, meow.
<laughs> So hanggang dito na lang mga kamanay at umaga na. <laughs> At ganito ang hitsura nila mga kamanay. So hanggang sa muli, maraming salamat and God bless us all and bye-bye.
Meow, meow, meow.
Thanks for watching.